Mababa ba ang laying rate ng mga paitlogin mong manok?
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
O kaya naman, maliliit at deform ang mga sukat nito? Eto na ang sagot sa problema mo. Gumamit ka ng Egg 1000. Produkto ito ng Battlecock na nakakatulong upang ma-improve ang egg production mo in terms of quality and quantity. Kita mo naman sa video na ito kung gaano karaming na-harvest, di ba? Dahil sa Battlecock, lagi kang lamang. Dahil sa Egg 1000, sigurado ang pag-itlog, sigurado ang pag-asenso.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Dahil lamang sa pangingitlog ang manok mo. Ang mga paitloging manok po na inyong nakikita ngayon sa video na ito, ito po ay malapit na po itong mag 2 years. Pero ang kagandahan po dito, patuloy pa rin po silang nagbibigay ng magandang egg production dahil po yan sa tulong ng mga bitamina tulad ng Egg 1000 at Vitamin Pro. Itong RTL o paitloging manok po na inyong nakikita ay nasa 600 heads po ito at patuloy po itong nangingitlog ng 570 na piraso ng itlog araw-araw o mahigit sa 19 tray na itlog po ang kanilang nakokolekta dito sa 600 heads bawat araw. Kaya po kung gusto ninyong gumanda ang hugis at egg production ng inyong mga alagang manok, huwag nyo pong tipirin sa paggamit ng Egg 1000. Ang paggamit po ng Egg 1000 ay samahan po natin ito ng combination ng Vitamin Pro. Magbigay po tayo ng Egg 1000 sa umaga at pagdating ng hapon ay magbigay po tayo ng Vitamin Pro.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Ilang beses po ba natin ito bigyan ng ating mga alagang paitloging manok? As per veterinary po ng Battlecock, mas mainam po na bigyan po natin ito ng 3 beses sa loob po ng isang linggo. Dahil nga po kung once a week lang po natin ito bibigyan, parang katulad din po yan sa atin na mga tao na kapag uminom po tayo ng maraming bitamina ay masasayang lang po dahil mapupunta lang po yan sa ating pag-ihi o sasama lang sa ating ihi yung mga bitamina na ating ininom. Ganon din po sa manok, hindi po maa-absorb ng kanilang katawan o kanilang sistema ang mga bitamina na ating ibinibigay kung ma-overdose po sila sa sukat na ating binibigay araw-araw. Dapat po 3 times a week po natin ito bigyan sa tamang sukat. Ang tamang sukat na pagtimpla po ng Egg 1000 at Vitamin Pro ay 5 grams o 1 teaspoon sa 4 liter ng tubig o 1 gallon. Alam niyo po ba na ang Egg 1000 water soluble powder ay nag-i-increase po ito ng fertility, improves egg quality, and continuous egg production. Kaya kahit matanda na po ang ating mga manok, kahit more than 2 years na po sila, ay patuloy pa rin po ito na nagbibigay ng magandang itlog dahil po yan sa Egg 1000 combination ng Vitamin Pro.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Para sigurado ang pag-itlog, sigurado ang pag-asenso. Sa Battlecock, lagi kang lamang.